Ayan, dito po kami ngayon sa bahay. Kararating lang namin at walang tao. At ito ang naabutan <laughs> namin. Ang kalat. Ang kalat na masyado, oh. Baha pa, hamag yan. Oh. <laughs> Garo, ano, binagyo. Basa dyan, oh boy. Sobrang kalat. Huwag ka dyan, Toy, at oh, makalat. Basa. Hamag yan, walang tao. Huwag ka dyan sa pusa. Bay, oh. Galing sa labas.
Bay, 3 days ang kanyang gamit.
Ado pa, bay. Bay, kasuhapon pagduman mo sa harong yan, suot mo. Ngunyan, iyo pa din.
Ayaw nga niya magbulos, be. Pinapabulos nga niyan. Abo.
Pinipil mo.
Na, Mo, nagsusurok na sa imo.
Pangtuan niya yan, pangtuan niya yan. Hayaan mo yan.
Uy, mabihis muna at ako.
Punasan mo muna yung mga basa. Food trip si Bombay. Si Kulot naman nadating pa lang galing school. Oh, yan, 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 yan.
Yes! Ay,
Ito po si Bombay sa loob. Si Chris Chris naman, hindi, tulog na.
Ay, nabigyan mo na baga kamo, ano daw, gabos kamo, ate.
Ayan, malinis muna kami sa labas. Sabi ko kay Bombay, dyan muna siya sa loob. Ayan, malinis muna po ako dito. Ayan, kasama ko po si Bombay. Dahil napatulog na si Chris Chris. Ayan, mag-uumpisa na kami maglinis dito sa sala.
Naman na buhay pa kayo.
Ano, bay?
Patuyo.
Malinis tayo, bay. Ito, para
Meron lang ko na muna ito, dati ayusan sa nila, Kuya Rob, talagang harong. Aram lang ko niyan kayo, garo na hindi na naman.
Hindi nyo kasi nililinisan, kaya madumi.
Pero nabaga malaya sila, ugong sila bibi ko, dahil na naayos na maray ako, hindi ko man kaaram pa kami ng ano, ay.
Hindi ko ba nalinis?
Minsan pag itong gusto ko, nagawa ko ng baga.
Garo ba'y nawalis digdi ay? Nawalis ka baga digdi? Ito di garo nawalis. Kaya mati. Kaya maglilinis muna po tayo bago kami umuwi. Si Christopher naman.
Oh, ano, pag gulpi inaayos ng mga tao, dapat gulpi tambo kita para sararo na gagarawa talaga gabos.
Sararo ta.
Iyo, dapat gulpi ang
Nagre-request po si Bombay, tigli isang ano daw, tambo.
Kung parabang siya gabos, dapat gulpi talaga ang kailangan ta. Pagsasararo, para nagagawa ta gabos, naayos ta. Arog kayan, di kamo tatao magpili talaga. Ako, matibay ako kayan.
Galitan mo ba sila pag di naglilinis? Ano?
Dapat gulpi ang ginagawa mo, binabarakal na ang gamit sa video. Pang alaga dapat kung dakula na muna mo bitbit. Yun, bagus talaga man daw.
Nagalit po si Bombay.
Hindi ka talaga ano. Kaya nga ni ako, may naharap sa kuyang ano, dahil dinadangog na sarabi sa ko, ako gusto ko makaagom, habo ko maagom, habo ko mag-aki. Pero mo,
Oo. <laughs> Ayaw daw po din mo mag-asawa kasi ayaw daw niya may anak. Ayaw mo ba mag-alaga? Dati ko nakaalagaan.
taon yung araw kay ninong mo, kaya kung nakakaagom talaga, mayo akong aki, abo ko mag-arog kayan, yan.
Oo. Ha? Sige lang ubo, ang dami ako na. Hindi na ako doon. Ba't kainin mo na yan, oh. Pabayaan mo sa akin na yan, bahala ka.
Parin! Parin!
Ano sa Piattos mo?
Parin ba ako?
Nasa taas?
Parin nasa taas.
Hindi, may ubo ka kanina.
Kaya mga pilit talaga mga ano.
Ha? Alin? Hindi, maulan pa lang. Ano ba yun? Lagay mo nga ito din ba yun? Ito, doon sa baba. Pero dyan mo nagharap. Doon sa itakado. Ito ba, ilagay mo sa ilalim ng higaan, doon sa katri. Lahat yan. Ayun, sa higaan, sa ilalim.
Ilalim naman ako.
Oo, di ko ginahon. Naputol alikod kayo. Diyan, Negra? Yung yan na dyan, yan. Yun na yan. Yan, labas mo na sa bangko. Lahat yan. Yan, pinapatulong ko po si Bombay paglinis. Lagay mo lang sa bangko lahat. Mabasag yung ano ha. Yan. Ayusin mo ang paglagay at baka mabasag. Yan, itabi mo na lang. Yan, hayaan mo na yan dyan. Oh, saan mo yan? Yan mo na lang, ano, ano sa dati.
Luwas mo ni Bong, talilinigan ko asi ano. May walis ka dyan eh.
Boy, may tingting kayo, bay? Hmm? Walis tingting kayo?
Ano, minsan nangigan lang kami.
Wala dapat ba ako?
Baba, kalilinigan ka dyan, harap. Ito ba?
So, mahulog ah. Kakata yan. Ito lang. Mababa lang. Dalawa yung plastic kasi dalawa yung pakaano niya. Yan, yan lang isa. Maliit-liit. Naglilinis pa po kami. Naayos pa namin yung sa labas.
Hindi ka ba yun? Kung ang aga ini.
Buko, I mean, dustpan.
Tapos pinalastik lang po namin ibang kalat. Po, tapos na kaming maglinis. Ayan, nagpapakulo kami ng mainit kasi makape kami. Ayan. Chris Chris, tulog pa nasa loob. Maya maya mauwi na din kami. Makape lang kami. Yung kurtina, si Kulot na mag-alis niyan kasi tingnan niyo, oh, duldulon po.
Ido.
Papapalitan ko na lang kay Kulot. Ayan po, mauwi na kami. Si Bombay andyan na sa loob. May kasama na siya. Andyan na yung bunso namin kapatid. Ayan si Chris Chris, nahilamusan ko na. Ayan, nakalinis na rin po kami dito sa salas. Ayan, mauwi na kami. Bye, mauwi na kami! Toy ne! Si Bombay, huwag nang palabasin at maulan.